Guys, ito yung bahay ko sa una. Libo na kayo. Ah, mao na tanawin na mo to dito ang sentro. Tunay mga sin. Sentro na dra dapita ah, kanang na mga balay. Among balay po ng isa dra sa ubos oh. Kulay blue. Amo ni among diri ko sa una magdaro, mamugas, mananom og kamuti, balanghoy. Ana, mo ni among lugar dira pwesto sa una oh. Wala na dito among aranghita diri, namatay na. Namatay na mong aranghita. Puro puno. Ibilin oh, drum. Mga sabana, prutas sa ba guys, oh, sabana. Kumansi. Ah, suruyo na to diya mo kamong balay ha. Balay na mo, suruyo na to ni mong balay. Diri ko nagdako, diri ko nagkaroon nag bulbol, yawag mabulasot na dire, napay bala sa tirador. Naa pa ni security guys, mo sigap pa ni, naa pa ni power. Kahit luma na ni siya diri guys, na ni siya power, na ni siya kuryente, tagagabi yan eh. Pasigao ng suga na suga. Para naita. Eh, magbayad ta kuryente kung di pasigaon kay magmulta. So sa among kusina guys, nabalhin hanggamay naman ni. Taas mo ta ni. Hinahinay ta guys kay mabulasot ta. O bulasot ta, maimpas ta. Kwarto na ko diri sa una. Muna akong kwarto sa una guys, lagayan ng ano na yun, altar mo sa una, gay Ginoo. Kwarto na ko sa una guys, oh. Oh, explore natin. Ang karaghan ng gamit. Kwarto na ko sa una guys. Dira ko magtago sa una bata ko guys, oh. Bunalan ko ni mama guys. Ah, nara ko magluklok na ako. Ah, taas na may daanan na taas oh. Murag katri-katri pod. Ah, lauting-lauting. Balay mo sa una rin yung wa pa may balay do sa ubos. Ah, hugaw kayo na yung mga Biblia pa oh. Biblia gibilin ron dire. Biblia. Sa mga sulod eh. Anita sa pikas kwarto guys. Duha ri kwarto aning balaya guys. Sala mi diri oh, sala. Mo ni mo sala sa una, buo sila lalom. Balay mo sa una, daghan kay mga delikado rig mabulasot ka guys. Hinahinay ka. Ano yung balay sa una, lagay TV sa una. Pero naa pa ni sa kuryente ni balaya. Kaya balay. Kwarto ni nila mama ug papa sa una, mga ribo na mo sa una oh. Kaso luma na jud. Murag isa ra ka bukong ribo na ni ba pag grade to grade 6. <laughs> Ay lagay sinina na mo sa una guys oh. Makaluma ra kayo guys. Aparador.
Factor naman ni guys oh. Oh, so minaan ni dre. May malteryo, kabas. Apoy kurente, unsa may mag-live? May kurente oh, sapa. Tanso unon. Kilid tanso. Ah, man mo balik sa una guys. Pikas kwarto ni dato tong isang kwarto. Ana, oh, pang espresso may. Tara sa una, manago mi dira kapag bunalan mi sa mong mama. Dira jud mi tago kay si mama di man makakatkat dira. Ang babaw oh, ana man ay butanganan ra babaw. Luklok dayon mi dira guys kapag bunalan og ginikanan inahan. So sa among kwent langka oh, pagka nagbuslot-buslot na guys, pero na-apply kuryente guys. Kasi kuryente, pantawan. Diri magtambay guys, hay kayo, haray-haray. Sarado na to ni guys. Ah. Ari magharay-haray, kabukiran, pagka bugnaw sa hangin, lami, ari magtambay ri guys. Libo na kaya mong ano di pag uli na ko. Tuad to kalsada sa unahan ay. Di makita. Oh, libo na kayo dire. Among lugar sa una, libo na kayo. Ay taglampas kay nag Maynila karon pa ko nakauli, di na ko makalampas sa taon na guys. So, perta kapuya maglampas. Maghinglo ani. Kana agunoy lampasan. Pagkakapuya guys. Maglampas sa una. Ah, aray aray. Eh, tambay sa tadre kip. Ah, may tambay. Pahangin sa odre guys, pahangin. Ay mong balay sa una. Ay, iba na sa wa kagano kamansi oh. Kay natagak liso guys oh. Kuha naman daw kinsay ganahan mo ka og liso kamansi kung kinsay nakaila ni kamansi. Ani mo diri sa Bunig. <laughs> Gina guys, babay na kay magpahangin sa ko dre. Thank you for watching.